Seaman, hindi lang propesyon, kundi sakripisyo. Hindi lang sweldo, kundi luha. Hindi lang alon ang nilalabanan, kundi pangungulila. Nais kong ibahagi sa inyo ang tatlong mukha ng isang marino. Mga simpleng gamit pero sa mata ng isang anak, ito'y mga simbolo ng pagmamahal, sakripisyo at katatagan ng isang ama. Tatlo na bumalot sa pagkatao ng isang marino. Mga nagsilbing gabay sa paglaki ko. Mga paalala ng isang ama na kahit malayo, kailanman hindi nawala sa aking puso. Una, kompas. Gaya ng kompas, siya'y laging nakatuon sa tahanan. Kahit saan dalhin ng dagat, pamilya ang kanyang patutunguhan, may gabay sa pusong tapat, mga mata ng anak, ngiti ng asawa ay siksik at sapat. Kompas. Kahit malayo, siya'y ilaw sa aking landas. Pangalawa, lubid. Isang lubid siyang matibay sa gitna ng layo, nag-uugnay sa tahanan, sa alon, sa unos at sa bagyo, hindi siya bibitaw kahit dagat ay magalit. Pamilya ay pangako sa puso'y mahigpit. Pangatlo, orasan. Orasang tumutok sa bawat araw ng pag-aasam sa muling pagkikita, halakhak at sayang kasamahan. Hindi niya minamadali ang takbo ng panahon, pero bawat segundo'y puno ng pusong may layon. Para sa ama kong marino, hindi biro ang sakripisyo. Hindi biro ang iwan ng pamilya sa pinto ng paliparan habang pinipilit na ngumiti kahit puso'y wasak na luhaan. Buwan, taon, buhay ang kapalit ng diploma, ng bahay, ng kinabukasan. Pero sa bawat sentimong naipon, may kapalit na sandaling nawala, unang lakad, unang salita, anibersaryo, pagtatapos o simpleng yakap sa gabi. Hindi biro ang maging ama mula sa malayo na ang gabayan ng anak na hindi mo masabayan ang paglaki nito ang laging tanong sa sarili. Sapat ba ako bilang magulang? Habang pinapanood sila sa video call, pilit na kinukumpleto ang kulang, hindi biro ang mamuhay sa gitna ng alon habang may bagyong iniinda rin sa loob mong tinatago lang ngayon. Pero kahit kailan, hindi siya umatras sa hamon. Dahil pamilya ang kanyang pangarap at sila ang direksyon.
Kaya sa bawat seaman na nagsasakripisyo, na sa bawat alon ay bumubuo ng pangarap, ito ang aming saludo. Isang tula ng pasasalamat, isang awit ng pagkilala, isang yakap na sana'y makarating sa laot ng inyong pagod. Hindi ko man madalas sabihin, wala man akong talento sa entablado, pero natutunan kong magtagumpay ng may pusong mapagpakumbaba at iyon ay minana ko sa kanya. Hindi ang lakas ng boses kundi tibok ng puso, tahimik pero totoo, marupok pero matatag sa bawat pagsubok ng mundo. Hindi ko man madalas sabihin, ang mga aral niya ang pinakamahalagang yaman ko. Hindi ito isinulat sa papel, hindi rin isinambit sa mikropono, kundi iniukit sa araw-araw na sakripisyo. Sa panahong siya'y malayo, ngunit hindi kailanman iniwan ang pangako. Hindi ko man madalas sabihin, masakit ang lumaking may amang nasa dagat na hindi nasaksihan unang sayaw, unang medalya, unang iyak. Pero siya ang dahilan kung bakit ako may pangarap at kung bakit ang bawat tagumpay ay may halimuyak ng pagmamahal at tapang. Hindi ko man madalas sabihin, ang sakripisyo niya ang naging dahilan ng lahat ng ito. At isang linyang iniwan niya, bumuo ng panibagong pangarap. Anak, sa lahat ng pangarap ko sa buhay, ikaw ang unang natupad. Hindi ko man madalas sabihin. Pero ngayon, sa tulang ito, nais kong isigaw na ang ama kong marino, malayo man sa paningin, ay laging malapit sa puso. At kailanman hindi naging malayo sa dahilan ng lahat ng ito. Ito ang tinig ko. Ang tinig ng anak ni Melvin Baksa Sandoval, isang marino, na lagi mang palayo para lamang may maibalik sa mga pangarap kong buo. Siya ang kompas. Nagbibigay ng direksyon at pag-asa. Siya ang lubid. Nag-uugnay sa puso ng pamilya. Siya ang orasan. Tinitimbang ang bawat segundo ng pagmamahal. Sa lahat ng sakripisyo, siya ang gabay, ang lakas, ang tahanan. At sa lahat ng iyon, siya ang dahilan ng lahat ng aking pangarap. Seaman, hindi lang ito isang propesyon, kundi sakripisyo.
Thank you so much.